Yo, what's up mga kanetoy? Magpapatuka na nga pala tayo. Guys. Pero yan, mag-ano muna tayo dito.
Meron yan ano, oh, may
Wala sila kanetoy.
Bako.
Sila kanetoy Ace at Tuteng. Oh, hawak. Ikaw, videographer ka muna. Akin na yung pera. Huwag mo itututok sa patuka ko. Ito guys, susundan mo lang ako. Hoy, tabi dyan, tabi, tabi. Wag, wag.
Ano? Ang dami na dito.
May sikreto nga pala kami dito mga kalapati, mga kanetoy. Ano? Kaya laging gutom. Lagi nilang hinahanap-hanap. Mga netoy natin kalapati.
Merong ano, malang bulunggay.
Ayun guys, oh.
Merong bulunggay.
Malunggay. Malunggay ba yan? Ayan na, mga kanetoy. Gutom na gutom.
Wala siyang pagkain. Wala siyang pagkain.
Huwag ka dyan. Tabi, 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 tabi.
Pagkatapos nila kumain, tubig. Tapos kumain, tubig.
Dito lang sa akin.
Kailang iihi lang ako, mga guys.
Tapat mo lang sa akin.
Iihi ako dito, guys. Ang bastos mo, ano?
Si Rapi Netoy nga pala mga guys.
Team Netoy rin yan. Netoy Tete.
Ito, nito'y tetes.
3:30 nga pala tayo nagpapatuka mga kanetoy. Sa umaga naman, alas 8. O kaya,
Ganda ng puti.
burgo ang ating mga kaputi. Mga kanetoy.
Gutom na gutom guys.
Mamaya natin ang papainumin sa butas mo. Ayan guys, oh.
Kung kanina, yung dati si Kinato nito.
Hinahanap-hanap ang ating patuka. Battery lang yan guys na may malunggay. Masasarapan sila dyan. Ayan guys, oh.
Pag pinalipad niyo po yan, napakataas.
Mabilis nga lang po bumaba medyo. Oh, ang ating mga kaparunda. Mga flyers natin yan. Nag-aaway pa sa patuka, oh.
Sobrang sarap. Pakong pa.
Ito ang ating sekretong patuka.
Medyo marami-rami ang pinapatuka natin paghapon, mga kalapatids. Dahil paggabi, mas mahaba ang gabi kaysa umaga. Kasi po mga kalapatids, para hindi po mas sila magutom. Kasi
Wene, kanela, wene, ah!
pag umaga po, kaunti lang po. Kaya mga kalapatids, ang ingay ng mga bata dito.
Okay. Ano?
Ayan, painom natin. Sponsor, pare. Boysen, baka naman. Ay, naubos na ang patuka sa kabila. Pero ito, humahagulgul pa rin. At ito naman ang ating dalawang bagong salta. At ito naman. Ayan, si Japan.
Ah, ito.
<laughs> Ayan, mga kapatids. Outfit check muna tayo.
Lagot ka kay Rafi.
Lagot ka kay Rafi. Ano yun? Ayan guys, humahagulgul talaga. Wala lang mga singsing ang ating kalapati. Ang may singsing lang sa atin guys, itong puti. Yung Japan. Ito mga clip ring lang yan. Tapos yung si Batman. Tapos itong yung babae lang na si Alien.
Ano mo? Top Philippines. Tabala! Tabala! Tabala!
At doon lang natin tatapusin yan mga kapatid. Bye.